At sa aking pagsisid, isang malaking isdang banak ang aking nakita. Agad kitong pinana at tinamaan sa likod. Pero bago tayo magpatuloy, baka naman
Kung pwede, pakipindot na lang ng like at pakisubscribe na rin para updated ka sa mga bagong videong i-upload ko. Salamat po. At sa pagpatuloy ko sa pagsisid, isang lambay na naman ang aking nakita. Malaki na ang lambay na to mga buddy. Nasa mga tatlong gramo siguro.
At mag-shoutout muna tayo. Father and Son Fishing T V. Shoutout sa inyo. Mag-ingat kayo palagi.
At ito, isang isdang banak na naman ang aking napana. Napakalikot ng isda na to kaya mahirap patamaan. Ito, banak na naman. Napakaraming isdang banak sa spot na to. Ayan, tinamaan naman sa likod.
Muntikan pang makawala. Si Ronsuta, shoutout sa'yo buddy. Mag-ingat ka palagi. Salamat sa panonood mo sa aking mga video.
At ito, isdang banak na naman ang aking napana. Ayun, medyo napuruhan. Maganda yung pagkakatama. Ito, isdang bulatok o batog tawagin dito sa amin. Maganda din yung pagkakatama niya. At ito, isdang samaral na naman or kitong kung tawagin dito sa amin. Medyo malaki-laki na, nasa mga kalahating kilo siguro. At ito, nakarating na kami sa may bandang batuhan. Isdang sulid na naman ang aking mga napana. Doon kasi sa may buhanginan kanina, mga isdang banak ang aking napana. Ito, solid na naman. Medyo malaki ng mga solid na dito. Ito, isdang samaral na naman or kitong. Medyo malaki na rin, nagpahabol-habol pa. Akala niya siguro hindi ko maabutan. Ayun, nagpaikot-ikot. Ito, solid na naman. Napakadaming solid sa spot na to. Magsilabasan ng mga isdang solid kapag malakas yung alon at malakas yung agos ng tubig. Ito, maganda yung pagkakatama niya, oh. Hindi na nakagalaw masyado. Malikot kasi ang solid kapag hindi maayos yung pagkakatama, kagaya nito, oh. Nagpaikot-ikot pa. Ito, solid na naman. Medyo malaki na. Nasa mga dalawang gramo siguro. Hindi kasi gaanong lumalaki yung solid. Kinalakihan nito, nasa mga kalahating kilo. Pero kadalasang napapana, nasa mga dalawang gramo o tatlong gramo. Bihira ka lang makakita nito ng umabot ng mahigit kalahating kilo. At ito, isdang ilak kung tawagin dito sa amin. Sa ibang lugar naman, natawag nila ito na puyo.
Andun pa yung isang kasama niya. Medyo malaki na kaya tinira ko na. Baka tirahin pa ng iba. Nagpaikot-ikot pa siya. Akala niya siguro hindi ko matamaan. At sa aking pagpapatuloy is danggit na naman ang aking nakita. Nakalubog sa may bato. Ayun no, medyo malaki na at malapad na ang mga danggit dito. Kaya tinira ko na. Okay na to pang ulam. Ito, danggit na naman.